Ay, gayon na eh. Sadyang may nineteen na.
Mm.
Oh, sige.
Ito ho yung tinatawag na buhok daw ng tikbalang sa Lipa, yung tinda ng mga ita. Kung makikita ho ninyo, yan, gumagalaw yung buhok. Buli na, ikaw nga humawak sa buhok na rin. Dini ka. Ay naku, ang lapit naman. Ayaw. Nga, isa ba? Eh bakit ako pag ako? Hmm, pag ako nalapit. Hmm. Pag ako nalapit oh. Ito ho'y pagkatatlo. Ito daw ay mapapasunod yung tikbalang. Pero pag iisa, ay anting daw ho sa negosyo, anting daw sa chicks, pampaakit. Yun daw ho ang silbi ng gerto. Yan. Kita ho ninyo, umiibo ho yung buhok. Naakit sa akin. Yun. Ayon sa mga ita, pagka nanligo raw ang tikbalang, ay inyo raw aabangan at sasabunutan ninyo. Pero ito raw ay iisa na kuha nila. Ito ho ay napakamahal. Sa maniwala kahit sa hindi, ito ay one thousand five hundred. Isang hiblalaan ng buhok. At typewriting na puti. Pero nakakatawa ho, oh. Nyo, umiibo. Ano yung sunod sa akin na yun? Hmm, yun. Yan yung walang hangin. Kung may hangin, ho'y gumalaw sana ang ila, oh, ng kandila, oh. Hmm, sabihin na naman ng basher ko dyan, may hangin. Hindi gumagalaw ang ilaw. Pero lumalapit yung buhok. Gumagalaw. Pag nilalapit ko yung kamay ko, gumagalaw. Ay, oo, sabi, babae nga pala. Hindi nga pala rin natalab sa babae ito. Panlalaki lang ho ang anting na ito. Iyon, nga pala. Yan ho, ang buhok ng tikbalang. Ito ay aking nabili laang. Yeah. Kung gusto niyo bumili, punta kayo daw sa Lipa, sa mga ita. Okay na. Pasok, basher!